Ha?
Sa yung balakang ko sir, tas ito, apektado na yung left side ng paa ko.
Meron kang short?
Ah, naka-boxer short.
Kunin mo yung ano mo, damit mo para makapahinga na.
Hindi na, okay na yan. Okay na yan.
Okay na po?
Sige, upo ka rito. Upo ka dyan. Ngayon, ang nangyari sa kanya, ilang araw ka ng ganyan?
Tagal na po ito eh. Taon na. Mga tatlong, tatlong taon na.
Tatlong taon na.
Hmm. Yung mga parang ayun na, nagpa ako na ako, nagpa C T scan, M R I, tapos nagpa
Ngayon, anong ginagawa mo action dyan? Para hindi kayo madoble-doble, para hindi kayo madoble-doble, M R I lang sa balakang, tapos na yun.
wala, hindi sinunod ko lang yung mga kuwan sa akin, yung mga tawag dito, mga binigay sa akin.
Kumbaga, kailangan lang naman malaman, isahan na lang, M R I na lang sa balakang.
Hmm.
Kasi pag nagpa-doble-doble kayo, C T scan, X-ray, M R I, makawawa rin yung bulsa nyo. Ngayon, ang nangyari sa'yo, ayan oh. Sabog. Sabog yan. Ayan oh. Kita mo na kung ano yung difference.
Hindi na makita.
Ay, nakita ko na yun na. Ito, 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 ito.
Ayan oh. Yan oh. Tignan mo yung, tignan mo yung pare-pareho, yung puti.
Oo.
Okay?
Dire-diretso, tapos dito.
Pang! Oh, sira. Yan ang nag-iisang L four, L five herniation. This herniation. Sabog yan, sir. Asan na yung papel nito? Yung impression. Herniation, desiccation, diffuse. Yan ang kadalasan lumalabas pag nakita ko na yung mga ganyan. Tatlong taon ka ng ganyan. Sige, ako na, ako na. Ito, mga ano yan, sa mga araw-araw mong gagawin. fifteen times, two times.
Ah, yung
Ito yung sa C T scan. Ito na result niya.
C T scan.
Ayan, yan, yan. Okay na. Okay, yung mild lumbar levoscoliosis and spondylosis, Bone Island L three. Posterior disc bulge and ligamentum flavum hypertrophy causing moderate spinal canal bilateral foraminal narrowing L four L five. Posterior disc bulge, no significant spinal canal neuroforaminal L five S one.
Ito rin.
Yung sa M R I.
M R I naman yan.
Yan, M R I. Posterior disc bulge super, superimposed central disc protrusion. Okay. Ayan, disc protrusion. Ano ba ibig sabihin ng protrusion or protrude? Bumukol siya. Kagaya nung nakita mo sa x-ray. Diba? Lahat pantay, pantay, pantay.
Oo.
Pagdating doon sa L four L five, lumampas.
Ng
Ayan, protrusion ang tawag doon sa L four L five. Ayan, tugmang-tugma. Pwede rin tawaging herniation yun eh.
Pero sa, sa ganun kasi, hindi makikita yung ano eh. Ang mahalaga ron kasi, yung nag-extend out. Yan. Yan ang sabi ko sa'yo, yung mga ganyan, maaaring diffuse, protrusion, herniation. Pero yan, ang mangyayari sa inyo, idol, mamamanid yung ano mo.
Namamanhid na nga siya, madalas na yung namamanhid na nga ako.
Mamamanid yung mga paa mo. Tapos, syempre, hindi ka makatayo ng maayos. Tatagi-tagilid ka kasi lalabanan mo yung ano eh. May masakit dito. Ayaw mo maganon kasi, ah, masakit.
Yun po, tama kayo.
Kaya ang lakad mo niyan,
Ah.
Patagilid na, bawal na.
hindi ka rin makapag-breathe ng maayos. Yung gaganyan kayo, yuko ka ng ganyan, hindi mo magagawa yan, nakakalso yan.
Mm.
Yan ang tatanggalin natin. Pero, hindi siya ngayon mangyayari. Ay, ma- ngayon pala mangyayari, kaso yung pain na mararamdaman mo, hindi pa talagang totally recover. Aantay pa tayo ng four to five days.
Oo.
Sa susunod na linggo, ano ba ngayon? Thursday, bumalik ka uli rito.
Oo. Friday, Friday.
Ay, Friday. Thursday, bumalik ka na. Thursday, bumalik ka na. Hindi na ganyan yung lakad mo. Less na less na yung ano. Less na less na yung nararamdaman mo sa ganyan.
Sige, master.
Lakad kasi ni sir, ganun na oh. Isang linggo, tignan nyo, pagbalik nito. Parang lang yan yung ano, yung parang nakaraan. Bata, nakatagilid, yung magpupulis.
Hmm.
Kahapon, kahapon yun. Kahapon yun, naka-brown. Tagilid yun. O, ngayon, naayos ko.
Batangas.
Batangas, Rosario. Tagilid ka.
Nakahiga.
O, tagilid. Ito yung nangyayari pag hindi kayo marunong mag-stretch ng balakang nyo. Hindi kayo marunong magganyan. Tatlong taon na to. Tatlong taon, di ba? Relax na. Kabilang side. Kabilang side. Tapos may tuturo ko sa'yo, day by day mo lang gagawin, ha? Yun lang. Para sa susunod na linggo, pag nagkita na tayo, ano ka na? Malayong malayo na yung ano. Malayong malayo na yung itsura mo nung sa ano. Yaya ka. Minsan nga, pag nakahiga ka, yung grabe yung ground, yung ngalay.
Oo, parang nakukuryente.
Yun. Nangyari na rin sa akin yan. Ako, nagbuhat lang ako ng bag ng anak ko. Parang may dumulas dito ko. Ah, hindi ako makatulog. Diba? Pero syempre, ako yung umayos ito eh.
Yari siya sa akin. Pero kita nyo, nanatili pa rin ako nagbubuhat. Kasi nga, itinuturo ko sa inyo, effective yun. Okay ka lang pag nakaganyan o nasasaktan ka.
Medyo masakit.
Pag ginanyan ko.
Oh, yan, yan sumasakit na po.
Yan, nakaganyan, masakit.
Mm.
Pag kinalsuhan ko to, saan ba banda? Ito, ito. Yan.
Sa left side.
Sa left side. Kakalsuhan natin. Ito kasi sa kanya, ipit na ipit yan. Ang laki ng pagkano. Yan. Yan. So, okay?
Mm.
Okay, tingnan nyo. Ibig sabihin niyan, ipit na ipit yun dito. Roy, massage mo muna, Roy. Nasunog na yung ano mo, ah.
Hmm.
Oh, nasunog na, oh.
Sa mga hilot-hilot.
Luto na yung likod mo. Hindi naman kasi kasi palakasan ng yan yan. Hindi palakasan ng hilot yan. Kailangan maintindihan nila yung bone setting. Yung pagkaka-align ng mga buto-buto dyan sa mga vertebral body. Kahit anong haplos mo dyan, hindi mawawala yan. Maniwala kayo sa akin. Hindi nyo matatanggal yan hanggat hindi nyo nauusog yung vertebral body sa pagkakaipit dun sa spinal nerve or sa sciatic nerve. Hanggat hindi naaalis yun. Tanyo, tatlong taon nang inihilot to. Imposible mang hindi kayo nag-action dyan. Ayan, naluto na yung likod niya. Kailangan talaga niyan may gumalaw. May gumalaw dyan sa balakang. Pag may gumalaw dyan, yan na, antayin nyo na yung healing process kasi yung tagal ng impingement, tatlong taon, puro ground na yung mararamdaman niya yan dito. Ground, tingling, kirot-kirot. Palalayain ko to, mga tatlong session lang to. Baka nga dalawa lang eh. Tatlo, dalawang session ganyan. Palayain ko to si Sir. Tapos yan, sunod niyan, kayang-kaya niya na. Tuturuan ko na siya ng mga ano. Kasi uulit pa to. Uulit pa to. Hindi porkit na ayos na kayo, ay malayo na kayo, ay kumbaga hindi na babalik. Sira na yung disc nyo. Madalas kung inaano yan, yung disc hindi na yan bumabalik sa dating ano niya yan. Dati ganito kakapal, pumutok. Hindi na ulit yung gumaganon kasi naghilom. Hindi, tightening disc na ang tawag doon. Kaya malaking posibilidad na maulitan kayo. Pero siyempre, paano hindi na maulitan? Pag alam nyo bubuhat kayo ng sobrang bigat, i-balance nyo yung tuhod nyo kasama na sa pagbubuhat, hindi yung balakang. Okay, tihaya ka. Yeah.